Mga kalibre, good morning. Dahil hindi makatulog si Kalibre ito. So talagang pinag-aralan mabuti yung Daikin na two H P, two point five, three H P. So pares-parehas lang sila ng board niyan. So pinagkakaiba na lang yan is fan motor ito. Sir, mayroon na tayong uh, Daikin mo is okay na. So itong board na to, galing to sa ibang technician, mga isang buwan na daw to. So buti na ibalik pa daw sa customer yung board ng ganitong Daikin. Bago pa to eh. Bago pa to. So yung board lang na ibalik. So yung pera hindi na daw na ibalik kasi wala pa pang uh, abono. So ito, uh, nirepair ko na ito. Tapos pinadala ko kay sir. So ganun pa rin ang problema, namamatay pa rin siya. Birit namamatay. So sabi ko, dalhin na lang dito yung unit para ako na mismo mag-observe. So ngayon ito na mga kalibre. Oh, lumalamig na yan, oh. So bumibirit na rin siya. Ayan, ang ganda na ng birit yan. Oh, nagmumoist niya ng tubo. So ayos na to sir. Ito saglit lang ito, nga wala pa two minutes, seconds lang namamatay na. So ngayon ito gumagana na siya. Bumibirit na siya. So Daikin, Daikin ha, malapit na kitang malapit na kitang asawahin Daikin. Ito, ito yung Daikin na inaayawan ko pero sadyang bumabalik pa rin sa akin, kaya ito pinag-aaralan lang na lang natin na talagang mabuti ito. Kung ano talagang magagawa natin dito. one H P, uh, one point five pababa. So medyo malapit na natin yan ma uh, master. So ito naman ang three H P pababa. Kailangan natin tong uh, mag-invest tayo, gagastos tayo para mapag-aralan talaga natin tong ganitong mga unit si Daikin. So ito, dandahan na natin na lalaman yung mga problema ni Daikin. So pag masa uh, mamaster na natin, akyat tayo sa floor mounted. Ayos mga kalibre.